Nakahuli si Master Birthday Boy. Ano? Fish on. <laughs> Pinakinggan ng hiling. Paiga mo, be.
Nadali pa ako ng break.
Paiga.
Ha? Eh.
Ang galing.
Wala. Huwag papasag ka rin yun.
Woo! Salamat! May pulutan na. Labutin din nalaglag yung pamingwit ko.
Oo, nakatali naman eh. Naku, naano ako ng preno.
Maglilibang sana ako.
Hmm?
Maglilibang sana ako ng ato.
Ano, Nats? <laughs>
Ulitin mo yung video. Inulit mo?
Hmm, ulit mo. Oh, birthday boy! Hindi, nagbibideo sa video. Ang saya niya, no? Ang saya. <laughs> Ayun. Sama din namin siya, oh. Sumabit? Lalaban. Ayun siya. Kanduli.
Eh, ano yan, Dory?
<laughs> Hindi gaganyan mo yung kanduli. Oh. <laughs> Tuwang-tuwa. <laughs> Tuwang-tuwa eh. Yung kaya, mal ang lakas.
Oo.
Wala! Ayan na, oh. Oh, malaglag ka dyan, ha? Usog ka rito.
Ito ka, Travis. Ito, oh. Ito ka ang video, Travis. Ito ka ang video.
Doon ka ba doon? Mamaya malaglag ka dyan.
Kuha mo yung sa tubig mo.
Kaya.
Ito ka, kuha mo kami lahat.
Ayan, oh.
Ah, tama na yan. Huwag mo pakalayo, baka...
Malaglag ka dyan. Ba?
Sarap.
Yan na naman, no? Yung dilaw na yan. Palagi na nung nakakahuli.
Bitaw ka na.
Lumayo. Ano?
Yan ang hatak. Ganun yung nangyari kay Nick eh.
Hmm.
Hila ka. Buti may harang dito, no? Tumaas na yung mabigat eh.
Umangat siya.
Kumapit ka na. Ah. Ang kahilingan ng birthday boy. Bulaga, Anya. Ayaw. <laughs> Oh, laki! Ayan, oh. Mga master, oh. Huli ni Master Kenneth, oh.
Layo natin ito.
Oh, may pulutan na. Huli? Ayan, oh. <laughs> Gano'n. Masaya din yung isda. Wow. Babae.
Meron na.
<laughs>
Ganda ng tama, walang kawala.
Oo. Ayan, oh.
Oh, mga master! Go nuts! Oh, Johnny Joso.